I-cut ko na lang yan.
Giliw, huwag mo sana isipin.
Okay, magandang hapon mga bata.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am. Teacher.
Ba't parang mga gutom pa ata kayo mga bata?
Di na kasi kami wala makain.
Kulang yung rice. Gutom po yung rice.
Teacher, kulang yung ano.
Okay, so bago tayo magsimula sa ating aralin, pwede po bang magdasal muna tayo?
Opo.
Opo.
Okay, tumayo muna ang lahat. Okay, in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, your name, your kingdom come.
In heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. And lead us not into Amen.
Deliver us from evil. Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, take your seat now. Okay, so ngayon, pag-aaralan natin tungkol sa pinagmulan ng mga tao sa Pilipinas. So, sino sa inyo merong idea ng pinagmulan ng tao sa Pilipinas? Okay, Sarah.
Mga Aeta daw po, madam.
Okay, very good. Mga Aeta. Sino pa may alam?
Unggoy.
Unggoy. Tama, Unggoy. Sino pa po? Okay, Perla?
Nanay.
Ano yung unanay, Perla?
Mga Aeta po, teacher.
Aeta. Okay. So ngayon,
Thank you.
pag-aaralan muna natin ang teoryang pandarayuhan mula sa relihiyong Austronesiano. So,
Uy.
sino pwedeng makapagbasa? Okay, Faith?
May 12,000 taon. May 12,000 taon na ang nakaraan, mayroong iba't ibang bugso ng mga mandarayuhan na dumating sa Pilipinas. Tinawag silang mga Austronesiano, gaya ng taong Tabon, may dugong Mongoloid ang mga Austronesiano.
Quiet! Okay. Sino ba ang mga Austronesiano?
Mas laban.
May 12,000 taon na ang nakakaraan, mayroong iba't ibang bugso ang mga mandarayuhan na dumating sa Pilipinas.
Ang mahirap ang mga tao.
Tinawag silang Austronesiano. O isa, anong meron? Ba't maingay?
Nambubuli kasi mo, teacher.
Austronesiano gaya ng taong
Ay, sorry, I'm late.
afternoon na po, Jessica.
Ay, good afternoon po.
Okay, pakiulit. Tinawag silang mga Austronesiano gaya ng taong Tabon. So, may dugong Mongoloid daw ang mga Austronesiano noong unang panahon. So, sino nga ba ang mga Austronesiano? O, sino pwedeng makapagbasa?
Ako lang.
Okay, Perla?
Ang Austronesiano ay hango sa salitang Latin na Auster na ibig sabihin ay south wind at Nesos na ang kahulugan ay isla. Ito ang pinakabagong teorya tungkol sa pinagmulan ng lahing Pilipino. Isa sa mga pinakamabagong teorya tungkol sa pinagmulan ng lahing Pilipino ay ang teorya ng pandarayuhan mula sa relihiyong Austronesiano. Ito ay nagsasabi na ang mga Pilipino ay nagmula sa lahing Austronesian. May dalawang teorya kung saan nagmula ang mga Austronesian. Ang teorya ni Wilhelm Solheim at ang teorya ni Peter Bellwood. Ayon kay Wilhelm Solheim, ang mga Austronesian ay galing sa mga isla ng Sulu at Celebes. Ayon kay Peter Bellwood, ang Austronesian ay nagmula sa Timog China at Taiwan.
Okay, thank you, Perla. So, ang Austronesian daw po, ang ibig sabihin, yung Auster ay south wind. So, ang Nesos naman daw po, ang ibig sabihin ay isla. So, merong dalawang teorya na nagmula ang mga Austronesian. So, ano nga po ba 'yon yung dalawang teorya?
Si ano po, teacher?
Teorya ni Wilhelm Solheim at teorya ni
Peter Bellwood.
Peter Bellwood. Tama, Perla. Okay, ang wave migration theory naman, ang teoryang ito ay binuo ni Henry Oakley Bayer, isang Amerikanong anthropology. Kilala siya bilang ama ng anthropology sa Pilipinas dahil ginugol niya ang halos buong buhay niya sa pag-aaral at pagtuturo ng sinaunang kultura ng Pilipinas. Okay, pakibasa.
Sa kanyang Wave of Migration Theory, sinabi ni Bayer na mayroong apat na bugso ng pagdating ng mga tao sa ating kapuluan. Aniya, ang mga grupo ng taong ito ay nagmula sa iba't ibang parte ng Timog Silangang Asya.
Okay. Okay, next ang Downmen. So, sino pwede makapagbasa? Okay, AJ.
Sinasabi ng teorya ni
Okay.
Bayer, ang unang grupo ng tao na dumating sa Pilipinas ay Dongmen na naninirahan sa bansa 250,000 taon na ang karanasan sila ang mga Homo erectus gaya ng Java Man at Peking Man. Wala siyang kakayahan sa agrikultura at namumuhay lamang sa pangangaso at pangingisda. Dahil sa paghahanap ng pagkain kaya sila napadpad sa Pilipinas. Sinasabing narating nila ang bansa sa pamamagitan ng tulay na lupa.
Okay, ito daw yung teorya na nagmula ang tao sa Dolmen. Sila ang mga Homo erectus. So, ibig sabihin, wala silang kakayahan sa agrikultura. So, ang pamumuhay lang nila yung pangangaso. So, pumupunta sila dun sa kagubatan para maghanap ng mga pwede nilang hulihin tapos kainin.
Kainin.
Tapos, magagaling din silang mangisda. Sinasabi daw na nakarating yung mga taong ito mula sa tulay na lupa. Okay, ang mga Negrito naman. So, sino pwede makapagbasa? Okay, Jessica.
Ang mga Negrito. 25,000 taon hanggang 30,000 taon ang nakalipas, dumating sa Pilipinas ang ikalawang grupo ng tao sa pamamagitan ng tulay na lupa. Sila ang mga Negrito. Sila'y maliit, maitim ang balat, pango ang ilong, makapal ang labi at kulot ang permanenteng manirahan sa Pilipinas.
Okay, so, ang mga Negrito daw. So, meron ba kayong alam or nakakita na ba kayo ng mga ganitong klase ng tao?
Hindi po.
Hindi pa po?
Mga Aeta.
Mga Aeta. Yung mga Aeta po, kung
Apo.
Opo, teacher.
makikita nyo.
Nakakita na po.
Sa Africa tayo.
Okay, sa
Paminsan po, teacher, dyan sa Albay po, meron po.
Okay. Kung makikita nyo, merong yung mga Aeta po, kung makikita po yung mga buhok nila, di ba, mga kulot.
Yes.
Tapos yung kulay po nila, maitim.
Opo.
Tapos, may kapanguan po ang kanilang ilong.
Pango.
Aray.
Nagatinda.
Natamaan ka po doon?
Opo.
Ikaw?
Teacher.
Pero hindi ka naman maitim dito, maputi ka naman.
Yes.
Di ba pala?
Ika'y kulot.
Teacher, ito.
Okay, next! Oh, bakit po maingay na?
Mga Indones.
Okay, next. Say.
Mga Indones. Dahil sa kakayahang maglayag sa dagat, narating ng mga Indones ang Pilipinas may 500 taon hanggang ay 5,000 taon hanggang 6,000 taon na ang nakaraan. Mayroong dalawang pangkat ng mga Indones na dumating sa bansa. Ang unang pangkat ay sinasabing nagmula sa Timog Silangang Asya at kayumanggi ang kutis, matatangkad, balingkinitang ang katawan, maninipis ang labi, matatangos ang ilong, malalalim ang mata at hapis ang mukha.
Okay, ito naman yung mga paniniwala kung saan ang mga Pilipino ay galing sa Indones. Okay?
Next po is mga Malay. Sino pong pwede makapagbasa? Okay, Jason. Nasa paano?
Ayon kay Beyer, huling dumating sa Pilipinas ay ang mga Malay mula sa Java, Sumatra at Borneo may 2,000 taon na ang nakalipas. Gaya ng mga Indones, mahusay din silang maglayag. Bukod dito, marunong na rin silang gumawa ng mga paso at alahas at gumamit ng irigasyon sa pagtatanim. Katamtaman ang kanilang tangkad, tuwid at itim ang buhok, at pango ang ilong.
So dito naman po mga bata, hindi lang po Indonesia yung pumasok sa Pilipinas or pinagmulan ng mga tao sa Pilipinas. So, andito rin yung mga Malay. Mga Malay, mahusay din silang maglayag. So, katulad ng mga Indones, mahusay din sila maglayag. So, ibig sabihin, yung nanggaling sila sa Indonesia, pumunta ng Pilipinas gamit yung bangka. So, ganun din po yung sa Malay. So, okay, next po, ito po yung isang teorya ni
Peter
Peter.
yung teorya ng Austronesiano ni Peter Bellwood po. Sino pong pwede makapagbasa? Okay, Galala.
Peter Bellwood. Si Peter Bellwood ay isang arkeologo na naniniwala na mga Austronesiano ang ninuno ng mga Pilipino. Ayon sa kanya, ang mga Austronesiano ay nagsimula sa Taiwan, timog ng China at naglakbay patungo sa Pilipinas noong 2500 BCE.
So, ibig sabihin daw po, yung mga sinaunang tao, galing pa silang Taiwan at Timog China. So, alam niyo po ba kung saan yung Taiwan at China? Wait lang po. Larawan. Okay. Kung makikita niyo po sa mapa, andito po yung China. So, ibig sabihin, nandito po yung Pilipinas. So, ibig sabihin, dito pa po nanggagaling yung mga sinaunang tao. Kung bakit sila nakarating dito sa ating bansa. So, next po, teorya naman po ni Wilhelm Solheim. Sino pong pwede makapagbasa? Okay, Ika.
Wilhelm Solheim II.
Si Solheim ay isang antropologo na nagpanukala ng teorya ng Nusantao. Ayon sa kanya, ang mga Austronesiano ay nagmula sa Indonesia at naglakbay patungo sa Pilipinas mula sa Mindanao.
Okay. So, si Wilhelm Solheim daw po, isang antropologo na nagpanukala na ang teorya ng Nusantao, ayon sa kanya, ang mga Austronesiano ay nagmula sa Indonesia at naglakbay patungo sa Pilipinas. So, andito po, ipapakita ko po sa inyo yung eto po. So, bale, dito po, sa paniniwala ni Wilhelm Solheim II, ito, yung mga tao po ay galing sa Indonesia. So, nasa ibabang bahagi po siya ng ating bansa. Ito yung Indonesia, tapos patungo sa Pilipinas. Okay, next. So, activity na tayo. Tutukuyin ninyo kung teorya ba ito ni Wilhelm Solheim or teorya ba ito siya ni Peter Wilbon. Okay, pakisagot po sa papel. Okay, tapos na po ba mga bata? Okay. Okay, meron tayong takdang aralin. So, sumulat ng tatlong bagay na nagawa o impluwensya ng mga Austronesian. Okay, pakisulat sa kwaderno ng mga bata.
Hala, low battery. Ay.
Ito bata?
Oo.
Patay.